Bagay po ba kami ni Karudy? Tingnan naman, pre! Ah!
Gaano sa fishport eh.
Ito mga kadaryo, ah, nakakita na naman ako ng isa sa mga sikat sa YouTube. Nag-viral din to eh. Panahon na kalbo siya, kumakanta siya noon. Ayan, kikita yung nasa gilid ko. Ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Naku, oh, kinalabit pa siya sa puwet ng dumaan. Ayan, teka, bubuksan ko para makita niyo kung sino to. Inuubo na, kakanta. Ayan, ayan, ayan. Ayan! Ang April Boys ng YouTube.
<laughs> Galing ah.
Uy! Pinalayas mo na.
Pinalayas mo na?
Na, na nahuli ko rin siya sa wakas. Tagal kong hinahanap tong tao na to eh. Ayan, si Karudy. Oh, si Karudy. Karudy, kumusta buhay? Kumusta buhay, Karudy? Ay, yung ba, yung ba isinasagot mo sa akin, Karudy? Ubo? Karudy, kumusta tugtugan natin?
Ayos lang, ayos lang.
Ayos lang ang tugtugan. Balita ko, Karudy, eh, patuloy daw yung paglago ng karera. Totoo ba yan? Namumuti na buhok mo, Karudy, ah. Ha?
Aga pumuti.
Bagay sa'yo, kalbo. Bagay sa'yo, kalbo, katulad na sumikat ka sa YouTube. Bagay sa'yo, kalbo. Bagay po ba kami ni Karudy? Tingnan naman, pre! Ah! <laughs> Para kami Bingo and Jimmy. Siya yung kumakanta ng, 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 awit ko iyong pakinggan. Siya yung kumakanta nun.
Susi, susi.
Oy, huwag ka makikialam dyan. Ayan na po tayo dyan. Mga kaibigan, saglit lang po. Ah, papaandar niya ako sa akin eh. Eh, delikado po. Sandali lang po, sandali lang po mga kadaryo. Ayan, ayan. Oh, ano ba? Akala ko papaandarin mo. Bakit? Uy, Karudy. Kaway naman. Oh, ayan po si Karudy. Yan, nasa YouTube. Oh. <laughs> Nakabili na siya ng van. <laughs> Ayan, oh. Oh. Di po ba? Sige po. Bye-bye.